Wala ka bang budget pero kailangan mo ng pera ngayon na? ASAP, as in ura-urada? Baka makatulong sa iyo ang video na ito. Sa video na ito, ituturo ko kung paano tayo mag-loan sa GCash, doon sa tinatawag na GLoan. At pwede rin natin gamitin yung tinatawag na GGives para naman makautang tayo sa GCash. So pareho silang utang pero magkaiba sila ng proseso. Watch this video until the end so that you will know what I'm talking about. So tara, punta tayo sa GCash at pag nakita mo dito yung mga pagpipilian, punta ka sa borrow and then may tatlong lalabas sa'yo. Yun ay ang GLoan, GGives at GCredit. Pumunta ka sa GGives kasi uutang tayo doon. Pero hindi lahat magkakaroon ng ganito ha, ng limited time offer. So ako meron dahil active po ako at mataas ang points ko dahil lagi ako may transaction sa GCash. Get started tayo. And then of course, i-check kung tama yung information, pindutin lang yung next, and then fill out mo lang itong mga info dito. Parang i-update lang siya. Of course, dito, naglalagda na ako dito ng mga information tungkol sa sarili ko. Alright, so lagay natin yung number natin. And of course, yan, lagay lang natin yung number natin. Itong number na nilalagay ko, iba to doon sa GCash registered ha. Iba yun, alternative. And then of course, dito naman, ilalagay natin kung sino yung tao na in case of emergency ay makukontak ng GCash. And of course, pagtapos nun, pindutin mo yung Activate My GGives. Pagtapos ng activation, syempre lalabas ngayon ito. May autofill code dyan, magpapadala sa'yo ng code, tapos i-type mo lang at lalabas na ito. Alright, so hindi ko na pinakita yung iba, basta nag-congrats na siya kapag ikaw ay approve, kasi approve naman talaga yung account ko. Ngayon, tingnan natin kung ilan laman. Ayun, nakita nyo. So, 9,000 yung pwede kong hiramin. Ngayon, saan ba natin ito pwedeng gastusin? Siyempre, alamin muna natin kung saan or paano rather gamitin ito. So, siyempre, paano ba gamitin ito? So nakalagay dyan, paano gamitin ang GGives sa offline stores via scan QR. So, nandyan, basahin nyo na lang, no? Kung paano tayo mag-generate ng QR at siguro alam nyo na yan, no? Kung paano mag-generate ng QR at paano mag-proceed sa mga pipindutin kapag bibili tayo. Ito nga pala yung mga pwede nating pagkagastusan doon. Yung retail, supermarket services, pharmacies, pwede rin po sa dining, convenience store, lifestyle petrol, transport at entertainment. Ibig sabihin, hindi siya perang makukuha. Pwede rin po kayong magpaganon kung gusto mong pera talaga, pero kailangan nyong magbayad or may 15% charge yon. So, gastusin mo lang siya gamit yung cellphone mo. Kaya po ako nagkaroon ng chance na magkaroon ng 9K, no? Pinayagan ako ng GCash na umutang ng ganong halaga dahil ito po ang transaction ko. Lagi po akong may sinesend, may sinesenda ng pera at may nagsisend sa akin ng pera, nagbabayad ako ng bill sa Netflix, sa Wi-Fi, sa CapCut, no? Ang dami kong <laughs> binabayaran. Okay, so tingnan natin, no? Ngayon, sa GLoan naman tayo. Tingnan mo kung pwede na, no? Pindutin mo yung GLoan, tapos lalabas to ngayon, i-verify mo lang. Pindutin mo yung verify. So, ito ngayon, yung ating information.
So, check natin to kung tama, no? Siyempre, pipindutin natin yung nasa ibaba. Kapag na-check mo na info mo na tama naman, walang mali, punta ka sa update your profile. And then, of course, ma-update na yon. And then, may magpapadala ng code sa'yo para masiguradong ikaw yung taong nag-update ng GCash account mo or profile mo. Ngayon, pag nakuha mo yung code, i-type mo. Pag nag-blue, pindutin mo na yon. And then, of course, punta ka dun sa baba. Ano ba yon? I-verify natin. Alright, ngayon, maglalagda tayo ngayon ng panibagong impormasyon. Tandaan, GLoan na ito ha, hindi GGives. Siyempre, yung birthday, hanapin mo yung birthday mo, and then yung month, kung kailan ka pinanganak. And then sa baba, tinatanong kung are you a Filipino? Siyempre, kung ikaw ay Pinoy, i-yes mo lang. Pagkatapos niyan, lalabas yung mga ID, driver's license, UMID, postal, passport. Eh ako, ang pinili ko ay UMID. Pagkatapos ito, pindutin ng confirm, and then kunin mo yung ID mo at itapat mo dyan sa kulay blue sa apat na sulok. Dapat ay tapat na tapat. Ang tagal nito pero tiyagain nyo lang. So, kinat ko na lang yung video dito eh. And then, mag-automatic shot na yan. Alright, so ibig sabihin okay na yon. And then, magpa-process na yan. And then, ang susunod natin gagawin dito ay magpipicture tayo ng sarili natin na hawak daw natin yung ID natin. Nakasuot tayo ng proper attire, pero kahit t-shirt, pwede na. Sino ba <laughs> naman magbabarong o kaya naman mag-Amerikana, di ba? So, pindutin mo yung okay kapag naintindihan mo yung instruction. Ayan, naka-t-shirt nga lang ako dyan. At yung background ko ay kusina. And then, i-blink mo yung mata mo para mag-shot yung camera. Okay? Alright. So, ngayon, okay ka na doon. Pero kailangan nag-match yung info mo sa ID. Pero, tingnan natin ha. So, syempre yung ID mo, hindi pwedeng iba-iba. Kung ano yung ginamit mo kanina sa una, yun din sa pagpipicture ng sarili. Kasi baka hindi ka ma-approve. And then, of course, pagdating dito, yung information mo ay lalagdaan mo. So, yung salutation, first name, at iba pang update. Okay? Kung ilan sa magkano yung sahod mo at kung ano-ano pa. Alright? So, ngayon, dapat ay pindutin na natin yung update your profile. So, nakalagay dyan, we're verifying your account. Maghihintay ka daw ng 7 days. Pero hindi totoo yon. Pag na-approve ka, wala pang ilang minuto ay manonotify na sa cellphone mo. Punta ka ulit sa GLoan, doon sa GCash mo, and then eto na. Ayan, so na-approve na tayo. At magkano ang halaga? 7,000. Malaking bagay na ito, di ba? Payable siya in 9 months. Tapos ang kanyang interest rate ay 3.99%. Tapos yung processing fee ay 3%. So ngayon, pipindutin mo lang yung get started. Pero dito sa video, hindi ko siya pinakita yung process. So yun ang mga paraan para magkaroon ka ng instant money gamit lamang ang GCash. Tandaan, utang iyon at hindi yun bigay ng GCash. Huwag kang assuming ha, babayaran mo iyon. Pero di ba, mahalagang bagay na yung makautang ka sa oras ng pangangailangan. Tandaan natin, magkakaroon ka lang ng chance na mag-GLoan or mag-GGives kung ikaw ay active user ng GCash at lagi kang nagbabayad ng bills o kaya naman ginagamit mo ang GCash sa iba't ibang transactions. Hope this video helps and don't forget to subscribe to this channel para updated ka sa mga bago nating videos. Paalam!